Surprise, ate!
Wow! Perfect score! Ang galing mo!
Ate Hope, may field trip nga po pala kami sa Baguio next month. Pero baka huwag na lang po ako sumama. Mahal po ng bayad. 3,000.
3,000? Alam mo, kayang-kaya ni ate yan. Ano ka ba? Yes! Kayang-kaya ni ate yan! Alam mo, ngayon pa lang mag-impake ka na dahil sasama ka sa Baguio! Halika dito.
I love you, Ate Hope!
I love you!
Pwede mo bang bayaran online yung bill natin sa kuryente? Nandyan sa corkboard mo yung bill. Nakita mo na? Hindi kasi ako makadaan sa bayad center eh. Kasi sunod-sunod yung night shift ko. Nasa drawer yung pera.
Ma, huwag niyo na pong problemahin yun, ha? Ako na pong bahala. Yung budget niyo, ipang-massage niyo na lang para makapagpahinga po kayo.
Naku, salamat ah. Bawi ako next month. Love you.
Huwag niyo na po isipin yun, ma. Sige na po. Ingat kayo. Love you! Nung nawala kasi yung papa ko, malaki pa rin yung naiwan naming bill sa ospital. Hanggang ngayon, binabayaran pa rin ni Mama.
Kaya ka ba working student?
At saka, ako na rin yung umako ng pagpapaaral kay Hans. Aral sa umaga, trabaho sa gabi.
When was the last time you felt like a kid?
<laughs> Alam mo, sa totoo lang parang hindi ko na maalala. Pero technically, hindi naman ako bata. 18th birthday ko sa weekend.
This weekend. Advance happy birthday.
Thank you.
How are you gonna celebrate?
Wala. Hindi naman ako nagsiselebrate ng birthday.